So, kuya, ano naman po yung kalagayan niyo po ngayon? Okay naman po. Ito po, yan po yung nang, ano dito. Bali, saan po nangyari yan? Ay, dito lang po talaga.
Oo.
Ah.
Para ma ano
Yan po, yan po yung nangyari sa kanya. Dalawang, eh, tatlong kamay, tatlong daliri po ba? So yan mga tangay, ah, sa ilang oras at minuto natin paghahanap sa bahay nila nanay, sila ate, na mapuntahan at mabisita po yung kalagayan nila. So ngayon, ah, at sa kasamaang palad po is nakasalubong po natin yung kanyang kapatid na si ate. At ngayon po ay dinala niya po tayo dito sa kanilang mismong bahay. Medyo malayo nga lang po at medyo masukal yung daanan at may tulay po na dadaanan. Kaya ngayon po ay dito po tayo sa bahay nila. Kaya tara po, pasukin po natin at makita po natin yung kanilang kalagayan. Ayan po. Ito po si nanay. Nanay, ano po pangalan niya, nanay?
Ano siya.
Lucia, si Nanay Lucia, si ate. Ano po pangalan niya po, ate?
Ginalin.
Si Ate Gina Lynn. Ayan po. At ito naman po si tatay, yung kanila asawa po. Ano tayo na? Mm. Yan po. Uh, ngayon po, ah, uh, binisita ko po kayo dito dahil sa isang followers na nag-concern sa inyo na puntahan ko po kayo.
Oh.
Sabi niya po sa akin, nag-message po siya.
Hmm.
Sabi niya na pwede, kung pwede daw po bisitahin ko kayo dito. Pagkatapos nga po mag-viral si kuya sa nangyari sa kanya, eh, di naman po akong dalawang isip at nagano naman po ako.
Hmm.
Nag-adjust lang ako sa trabaho ko. Eh ngayon wala po akong pasok sa trabaho, kaya nakapunta po ako dito po, ah, kuya.
Hmm.
Ah, so ngayon kuya, ano po trabaho niyo? Ano po trabaho niyo? Pinagkakitaan niyo po?
Mauling, kahit ano lang dyan ang makita ng trabaho.
Uling. Mm-mm. Yun lang. Eh si kuya po kasama niyo po sa pag-uuling.
Hindi na eh.
Mm. So yung mga tangay, ah, ito po si kuya. Siya po yung nabiktima. Siya po yung nag-viral na halos libo-libong nakapansin at nag-react sa kanyang picture sa nangyari po sa kanya. So sa ngayon, ah, andito tayo para po may paabot din po sa inyo, ah, na sana matulungan nyo rin po si kuya at ng pamilya niya. Ah, sa ganito po niyang sitwasyon is nagawa pa po ng isang tao or maraming tao na gawin po sa kanya ito. So, ayun mga tangay, ah, gusto ko lang na napakalaking tulong na po yung like and share and follow ng video na ito para maiparating po sa mga matataas at sa may mga kaya or may mga puso na matulungan si kuya para po mabigyan ng panggamot, pandagdag gamot, or mapa-financial man yan or pagkain, basta po makatulong po sa kanila kay kuya. So, ayun na po. So, kuya, ano naman po yung kalagayan niyo po ngayon? Okay naman po. Ito po, yan po yung nang, ano dito. Bali, saan po nangyari yan? Ay, dito lang po talaga.
Oo.
Wala pong tao dito, siya lang po mag-isa.
Wala.
Ah, so ayun na. Uh, Ngayon po, ah, uh, sa ngayon po, nanay, ha, kuya, ito lang po muna may bigay ko sa inyo, ha.
Oo.
Malay niyo po, sa pagbalik ko po, may makasama ako at makaipon pa po ako ng pambigay sa inyo.
Oo. Oo.
Sa ngayon po is, yung may bibigay po sa inyo is bigas na lang po muna, ano po.
Oo.
Okay lang po ba sa inyo? Bigas lang po muna.
Oo.
Ito po. Ayan. Uy. <laughs> Magsaing ka na, kuya.
Hmm.
Diba, hindi ka muna magtrabaho, ano? Ayan nga.
Hindi talaga makatrabaho yan dahil
Ayan po, ayan po mga tangay, oh. Ayan po yung kamay ni kuya sa
Para ma ano
ayan po, yan po yung nangyari sa kanya. Dalawang, eh, tatlong kamay, tatlong daliri po ba?
Ta dalawa lang.
dalawa lang.
Dalaw, dalawa lang. Ah, bali dalawang daliri lang po ba yung nano sa kanya? Grabe mga tangay, no? Ah, sana nga rin makarating to kay Raffy Tulfo, ano? Sa nangyari kay kuya. Isa, ah, P W D po ba siya?
Oo.
Ayun, at ang isa pa dun mga tangay, ah, isa po siyang P W D. Ah, sana nga pala makarating to sa mga ano, no, sa mga matataas na ano, para hustisya kay kuya.
Hmm. Sigurado mo.
Grabe naman kasi isa po siyang P W D tapos nagawa pa po sa kanya yung ganito, di ba po? Grabe naman talaga. Hindi po kayo nakapagtrabaho ngayon eh.
Mm.
Pero nung wala po, hindi po nangyari yan, ano po trabaho niyo po?
<chuckles>
Basnigan.
Ano po?
Basnigan.
Gabasnig siya.
Po?
Gabasnig dis kaminawit.
Ay, gabasnigan po.
Mm.
Mm-mm.
Nariyan trabaho.
Ngayon nangyari niya yung ganyan, hindi na na makasampa sa basnigan.
Basnig.
Mm. Pangingisda po ano?
Oo.
Pangingisda. Grabe naman talaga.
Mahirap.
Mm-mm.
Hindi ka trabaho.
Grabe naman talaga.
Ang gusto sana matrabaho, iwanan mo ay ganyan ang kamay niya.
Mm-mm. Opo. Kaya nga po nanay. Ano po yung gusto niyo sabihin po nanay sa mga tagapanood po natin ngayon? Makapanood po ng video na ito, ano pong gusto niyo sabihin? Ano mong gustong ambalon sa, sa makakita indong video nga dya? Para kay, kay kuya, para kanindo.
Oh, pwede.
Mm. Ano mong gustong ambalon kanda? Um, dige ambal.
Oo, mabuligan ng dad.
Buligan lang eh.
Mm-mm. So yung mga tangay, no, siya po si nanay. Parang nagiging emotional po siya. Parang <laughs> tumutulo po yung kanyang luha, napapansin ko po. So yung mga tangay, no.
Oo ah.
Ayan. Ayan po si kuya. Ayan kuya, ano pong gusto niyo sabihin sa mga tagapanood po natin? Na baka po, ah, mabigyan po kayo ng tulong or ano. Anong gusto niyo pong sabihin?
Ako pagbigyan ng tulong eh.
Hmm. Bulig ng tulong eh.
Mm-mm. So yan mga tangay, siya po si kuya.
Grabe naman talaga.
Mabuti nga dito ko nakapunta sa amin.
Nga po. Kasi po, may ano, nag, nag, ito po lang yung ginagawa ko, Nay.
Oo.
Ganito po talaga yung ginagawa ko, katulad po ninyo, katulad po dun sa ginawa ko dun kila Nanay Ligaya. Mm-mm. Na ako po ay hindi taga rito, ako po ay taga kabilang isla.
Ah.
Taga, ako po ay isang Caluyanhon.
Ah.
Tapos ngayon po, nakatira po ako ng Rizal.
Oo.
Bali bumiyahe po ako papunta dito para po mabisita po kayo.
Sentral.
Opo. Eh ngayon, ayan na, at napunta ko na kayo dito at sana is maraming tumulong po sa inyo, ano.
Oo.
Marami po makapansin ng video ito. <clears throat>